Mami Nita, lunch na. Kumain ka muna. Makapagod ka na laba. Yan, Chichay. Ma'am Chichay, how are you? Buhay ko, YouTube. Kumbaga, nakita nyo na ang tamang daan patungo sa katotohanan. Online pa patay. Ito na luto. Yeah. 222 thumbs up. Yan, mega mega love shout out sa 2 million viewers. Kasi pag doon tayo nag-live sa baba guys, ay sounds ng TV, tapos ganda ng background ko. Kislap, kislap sa likod. See, nakita ko yan doon sa ano, sa beach. Sa kalat. Bilok ako. Sabi ko, okay ito, magagamit ito sa live. Kaya maraming salamat sa puso niyo. Sa mga lumilipad-lipad dyan, kita ko yun. Islap-islap siya. Yung pan ko dito lang sa tabi. Kasi para hindi mag-init yung cellphone. Eh, sa gabi, malamig na. Hello, Sky Diasoma. Mega mega love shout out. Thank you for coming. Bibigyan ko kayo ng jacket kasi ano, para makapag-message kayo ng maayos na. Maraming salamat sa aking mahal na mami. Sige mami. Pero huwag mong kalimutan na lunch kasi ano, para may power ka. Stay strong. Ganda ng pwesto ng sisidan ko, ano? <laughs> Sisidan.
Oh. Ang lambot niyan. Oh. Diyan na si Senep Senep. Where are you? Kapan ng bayan. <laughs> Eh, kasi dito kaya ice cream na ano din, Friday. Try natin magsara para yung 5 million viewers, mega mega love shout out po yan. Shout out din sa mga ano, sa mga silent viewers ko dyan sa ano, sa Nasugbu. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking video. Hindi, mami, ano, yung bubong ko. Ito, very hot. Pero dito sa may, dito. May isolation yan. Yung banda doon yung yan. 6 thumbs up. One slide na. <laughs> May pa-secret wave na naman si Senep. Mega mega love shout out. Is kay Diasoma, hello. Nasaan ka na? Where are you? Yan, 54 thumbs up. Mega mega love shout out. Silent ano, attack tayo dyan. Attackers. 55 na. Sakit ng mata ko eh. Mami, picture daw. Sige, 1, 2, 3, go, dali.
Sky this summer. Shout out po. Oy, ikaw pala yan. Yan, maraming salamat sa pagpasok mo dito sa live ko. Maraming salamat. Sky this Soma, shout out po kay Mami Iris Giacoma. Yan, shout out po, Ma'am Iris. Yan, maraming salamat sa pagpunta mo dito. Alam ko nasa FB ka pero pumunta ka dito sa live ko. Maraming maraming salamat. Yan, shout out po. Mega mega love shout out po sa iyo. Yan. Sana dyan ka lang muna at pakilala mo yung mga po. Ayan na, nandiyan na po ang ating si Lisa YTC Official from Nasugbu, Batangas. Mega mega love shout out po. Yan. Mga kami po sila yung paripas na logo. Isang ano po yan. Ma'am Sky pala. Lisa, nag-lunch ka na ba? Kumain ka na ba dyan? Mamaya, pag natapos ako, sino sa inyo ni Kalugaw ang susunod sa akin? 3 thumbs up. 57 people. Kagabi, ang dami din tao sa iyo. Sa live mo, nandun ako kagabi. Nandun ako kagabi. Pwede bang magtago muna ako? Pwede doon ko muna itutok sa labas. Anong ulam niyo dyan? Oras na ba? Bibitbak saan yung liwanag na alauna. Tama. Tama. Makayanin ganito eh. Alas 12, silent. Ay, ikot-ikot. Ma'am Chichay, ikot-ikot. Sino na ikot?
Ma'am Chichay, MLSO, MLSO, mega love shout out po daw Ma'am Chichay. Kinakamusta po kayo ni Bro Ronnie? <laughs> Thank you so much po sa many, many, many people. Mega love shout out Sis Lisa, sabi Ma'am Chichay. Kagabi, mga 2:00 na ata yun. Bago kami nagkaagwatan ni Nasenep. Tapos nag-silent pa ako. Pero bago ako mag-silent, galing ako sa iyo, Lisa. Tumambay muna ako doon ng sandali. Tapos nagising ako mga 10 or 11 ng umaga kanina. 60. Ako, kamusta mo na rin? Mamaya, pag punta kami sa barangay, paakyatin ko siya doon sa live. Ang Chichay, alam mo ba? Sabi niya, sino ba ito? Si kasama namin sa team. Tapos, binigay niya sa cellphone niya. Tinignan ko may YouTube channel pala siya. Ngayon, di hinanap ko doon yung YouTube channel mo. Yun, nag-comment siya doon sa iyo isang video mo. Balikan mo siya, kalimbangin mo din, pero kinalimbang ka na eh. Kinalimbang na rin po kayo. Salamat sa papuso niya. Lipad. And guys, kung meron po kayo mga communities about sa aming team, ay paki-share live lang po. Thank you so much.
Yan. Mega mega love shoutout po kay Ma'am Iris Dayok, yan. Dakayana from Ilagan City. Yan, sa mga taga Ilagan City dyan. Maraming salamat po sa inyong pagsilip dito sa aking live. Yan, maraming salamat po. Sa mga taga Ilagan City, yan, mega mega love shoutout po kung napapanood niyo po. Oh. Yan, sa Ilagan, maraming salamat po. Yan sa ating mga kaibigan dyan sa FB, yan, mega mega love shoutout po din sa inyo dyan. Maraming salamat po sa pagpapanood niyo sa aking mga video. Maraming salamat po. Sa mga comment niyo po, maraming maraming salamat po sa magagandang komento niyo po para sa akin. Kaya po. Sarado natin. Takot kasi ako guys sa liwanag. Anong hindi pumunta? Eh, nagpunta ako doon. Tanong mo kasi Senate, pumunta ako. Sabi ni Senate, eh, galing din. Sabi nga sa ni Senate, galing din ako doon. Sabi ko, opo Senate, nakita ko po kayo doon. Punta ako doon na. Bago alas 2 na ako natulog. Ang ganda pa nga ng setup ng iyong silent. Parang may diskuhan. Punta ako doon. Di ba sabi ko nga sa iyo, mauna ka na mag-silent, pupuntahan ka namin. Ay. Hindi pa ako na ano eh, hindi pa ako napunta. Tamsakan mo na lang muna yung ano ko dyan, premiere ko. Bukas yun ng alas 8 ng gabi. At ako'y 2 araw akong mawawala dahil ako'y may trabaho na. Pag ganyang kainit na, nasusunog na uli ako dahil sa dagat. Naghahanap buhay na tayo guys, wala nang bagyo.
Yung kikitahin ko, papagawa ko ng sticker damit ko. Mamita, wow, dami tao. <laughs> Wow, dami tao. Wala tae. <laughs> Mami, dami tao, wala tae. <laughs> Madami po ba yung nilalaban mo? 62 na, mami. Gawa yan ni ano, ni Green Lord. Green Lord. Mahina pa yan, mami, kagabay. Nasa ano yan? Nasa 153 yata yun. Sisikoy, yan, may tinatawag si Mami. Sisikoy, sino ba yun? Sisikoy. Utchokoy. <laughs> Siyokoy, saan na? Init. Doon ko muna iharap. Nag-aagay na rin. Eh, si Chikay pala yun. Lisa.
MNSO, Sisi, Koy, Nida, ayan. Sabi ni Ma'am Chicha. Sabi ni Lisa, Mami.
So, maraming salamat po, Ma'am Sky. Maraming maraming salamat po. <laughs> Oy, Kalugaw! Ano nangyari? Nakaramdam ka na. Yan, andyan na si Chichay, oh. Ang may crush sa'yo. May crush sa'yo na andyan na. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan at sarado ng aking puso. Ikaw ba'y nangangarap sa akin? At ika'y nais ko nang limutin, nais kong malaman bakit ngayon kaya dumating. Yahoo! Guys, gusto niyo ba may sounds?
Ano ba lalagay natin sounds dyan? Kaso ano remix. Lalagyan natin ng remix yan, remix.